Saglit na natigilan si Nadine. Hindi niya alam ang kanyang sasabihin. Bigla siyang na-conscious sa kanyang suot na short at spaghetti strap. Bumaba ang tingin ni Colleen sa kanya. Nanlaki ang mga mata nito nang makita ang kanyang tiyan. At napagtanto niyang hindi sinabi ni Nicholas ang tungkol sa kanya. Buntis ka, nalilitong sabi ni Colleen. Ah, bakit hindi ka pumasok? Sabi ni Nadine na tila nahihiya habang binubuksan ang pinto. Pumasok ito at isinara niya ang pinto bago sumunod sa sala. Inilapag nito ang baby carrier at nakita niya ang sanggol na natutulog ng mapayapa. Pero hindi umupo si Colleen. Inilagay nito ang baby bag sa sofa at pagkatapos ay lumingon sa kanya. Baka kailangan mong tawagan si Nicholas. Medyo nahihiyang sabi ni Nadine. Tumango si Colleen at kinuha ang telepono. Nakatayo si Nadine doon at pinanood ang pagtawag nito kay Nicholas. Nicholas, nandito ako sa bahay mo. Pero huwag kang mag-alala dahil pinapasok na ako ni Nadine. Sabi niya na parang tinotorture si Nicholas. Pagkatapos ay ibinaba niya ang tawag at ngumiti kay Nadine. Papunta na siya dito. Tumango si Nadine at sinabing, mabuti. Umupo si Colleen sa couch at tinapik ang upuan sa tabi niya. Bakit hindi tayo mag-usap? Dahan-dahang inangat ni Nadine ang kanyang ulo. Sa palagay ko ay hindi magandang idea iyon. Bakit naman hindi? Tila nagdadalawang isip si Nadine. Wala ako sa lugar para sabihin sa'yo. Sabihin? Ang ano? Ang bumagsak ka sa kapatid ko. Napalunok si Nadine. Hindi iyon ang eksakto. Umiling si Colleen sabay ngumiti. Humihingi ako ng paumanhin. Hindi ko sinasadyang maging masama. Matagal ko na lang na hindi nakakausap si Nicholas. Hindi niya sinasagot ang mga tawag ko. At alam kong may nangyayari. Pero aaminin ko, hindi ko ito inaasahan. Sabi ni Colleen habang nakatingin sa tiyan ni Nadine. Hindi makapaniwala si Nadine na hindi ito sinabi ni Nicholas sa pamilya. Ano ang balak nitong gawin? Itago ang sanggol pagkatapos ipanganak. Naiintindihan niya kung bakit nagagalit si Colleen. At sa totoo lang, nagagalit din siya. Ngumiti siya ng bahagya kay Colleen. Gusto mo ba ng maiinom? Yes, water please.
Kumuha si Nadine ng dalawang baso ng tubig at bumalik sa sala. Umupo siya sa katapat na upuan pagkatapos iabot kay Colleen ang tubig. Ilang taon na ang baby mo? Tanong ni Nadine habang nakatingin sa baby. Mahinahong ngumiti si Colleen at sinabi, 3 buwan na siya at kalahati. Nakakatuwa. Napaka-cute ng baby mo. Natutuwang sabi ni Nadine. Salamat. At least mukha kang disenteng tao. Hindi alam ni Nadine kung ano ang sasabihin. Medyo nakaramdam siya ng hiya habang nakaupo doon hanggang sa marinig nila ang pagbukas ni Nicholas ng pinto. Isinara ni Nicholas ang pinto nang nakatingin sa kanila. Una ay nakatutok ito kay Colleen, tapos ay sa kanya. At pagkatapos ay bumalik ulit kay Colleen. Napakamot ito sa likod ng ulo. Hi, Colleen. Tumayo si Colleen. Aalis na ako. Sabi ni Colleen na nakatingin kay Nicholas. Sa tingin ko dapat kang manatili. Nagpintig ang mga panga ni Nicholas habang pinagmamasdan ang kapatid. I'm sorry. Anong inihihingi mo ng tawad, Nicholas? For not answering my calls. For not even coming to the hospital pagkatapos kong manganak. For ignoring the fact that you have a family. Or for not taking time to tell me or anyone that you're going to be a father. Hindi nagsalita si Nicholas. Masasabi ni Nadine na nagsisisi ito sa paraan ng pagtingin nito kay Colleen. Parang may kirot sa dibdib nito. Dahil siguro ay mahalaga dito si Colleen. Dahil kung hindi, malamang ay wala itong pakialam sa iisipin ni Colleen. I'm sorry for everything, muling sabi ni Nicholas. Talaga ba, Nicholas? Oo, Colleen. Pasensya na. Hindi ko lang alam kung paano sasabihin sa'yo. Tell me what exactly. Saglit na tumingin si Nicholas kay Nadine. Pagkatapos ay tumingin kay Colleen. Gusto kong magka-baby. At sa tingin ko ay nagawa mo na, hindi ba? Umiling si Nicholas. Hindi mo naiintindihan. I wanted a baby. Kaya hinire ko si Nadine bilang aking surrogate. Ang pagdinig sa mga salita ay nagpaunawa kay Nadine na isa lamang siyang surrogate. Ang mga surrogate ay hindi dapat makipagtalik sa sino man. At itinapon niya ang panuntunang iyon sa labas ng bintana.
Isa pa, hindi rin naman siya dapat magkaroon ng damdamin para sa biological father. Kaya hindi na ito normal. Hindi alam ni Colleen ang alinman sa mga ito. At nagdududa siya na sasabihin ni Nicholas dito. Ngunit ito ay para sa ikabubuti sa pagitan niya at ni Nicholas. Lumingon sa kanya si Colleen na nakaawang ang bibig. Ikaw ang surrogate niya. Dahan-dahang tumango si Nadine. Oo, ako nga. Wala ba kayong relasyong dalawa? Tanong ni Colleen at ibinagayway ang daliri sa pagitan nila. Tiningnan ni Nadine si Nicholas at naghintay sa sasabihin nito. Ngunit hindi ito nagsalita, kaya napilitan siya. Hindi, hindi kami. Eh bakit ka nakatira sa kanya? Muling tanong ni Colleen. Dinala ko siya dito. Biglang sagot ni Nicholas. Bahagyang ngumiti si Colleen. Ikaw at ang iyong hangal na pagnanasa. Sino ka para kontrolin ang lahat? Bakit hindi ako magugulat? Hayaan mong hulaan ko na napatigil ka rin niya sa trabaho mo. Oo, nagawa niya. Sagot ni Nadine na nakasimangot. Hindi niya alam kung gaano kinontrol ni Nicholas ang buhay niya. Nakakahiya mang aminin. Para siyang tanga at walang kwenta. Nagsimula akong muling magtrabaho ilang buwan na ang nakakaraan. Isa akong nurse, Colleen. Medyo defensive niyang sabi. Nanatiling tahimik si Nicholas. Sa halip, pumunta ito sa sala at tiningnan ang baby ni Colleen. Pwede ko ba siyang buhatin? Narelax ang paligid nang ngumiti si Colleen. Siyempre naman, oo. Ngumiti si Nicholas habang nakayuko at binuhat ang sanggol. Ano ang kanyang pangalan? Tanong niya at hinaplos ang sanggol. Siya si Liam, sabi ni Colleen na may ngiti sa labi. Bahagyang ngumiti si Nicholas. Malamang, hindi mo pinayagang pumili ng pangalan si Nathan. Oo, pero pumayag naman siya sa pangalang pinili ko. Defensive na sabi ni Colleen. Malamang, papayag siyang tumalon sa tulay kung tatanungin mo. May pang-uuyam na sabi ni Nicholas. Iniikot ni Colleen ang kanyang mga mata at pagkatapos ay tumingin kay Nadine. Ilang buwan na ang tiyan mo? 16 weeks na. Anong pakiramdam mo? Pakiramdam ko ay palaki ako ng palaki. Nakangiting sabi ni Nadine. Ito ba ang una mong anak?
Oo. Bakit mo ito hinayaang itago ng kapatid ko ng matagal? Colleen, please. Hirit ni Nicholas. Hindi pinansin ni Colleen si Nicholas, kaya napalunok si Nadine. Sa totoo lang, hindi magandang hindi mo sinabi sa pamilya mo. Matapang na sabi ni Nadine, kaya napatingin sa kanya si Nicholas. Anong balak mong gawin? Itago ang sanggol pagkatapos ipanganak? Ngumiti si Colleen. Gusto ko siya. Napabuntong hininga si Nicholas. Of course you do. Paano ito magwo-work? Ipapanganak mo ang bata at pagkatapos ay mawawala. Muling tanong ni Colleen. Ganun na nga. Sagot ni Nadine at umiwas ng tingin kay Nicholas. Magbibigay pa rin ako ng gatas para sa baby sa mga unang buwan. Pero hanggang doon lang yon. Umiling si Colleen nang marinig ang sinabi ni Nadine. Hinahangaan kita. Hindi ko maisip na magkakaroon ako ng sanggol at ipapamigay ko ito. Nakakalungkot ang sinabi ni Colleen. Iniisip ni Nadine kung ano ang sasabihin nito. Kung malalaman nito na ang sanggol ay dugo at laman niya. Malamang naiisipin nito na isa siyang kakilakilabot na babae. Siguro nga, ngunit nagkibit balikat na lamang siya. Masaya akong natulungan ko si Nicholas. Lumingon si Colleen kay Nicholas. At ikaw, saan nanggaling ang tapang mo para maging tatay? Ayaw mo bang magpakasal? Bakit hindi mo subukang magkaanak sa normal na paraan? Biro ni Colleen, ngunit tumigas ang mukha ni Nicholas. At alam ni Nadine na hindi nito gusto ang patutunguhan ng usapan. Alam mong hindi mangyayari yan, Colleen. Matigas na sabi ni Nicholas. Umupo si Colleen sa tabi ni Nicholas at inakbayan ito. Alam ko, pero gusto ko lang maging masaya ka. Sabi ni Colleen at ipinatong ang ulo sa balikat ng kapatid. Napangiti si Nadine sa kanyang nakita. Hindi niya akalain na ganito pala kalapit si Nicholas sa kapatid. Nagmukha itong tao sa paningin niya. Parang meron itong damdamin na nagpapakita ng pagmamahal. Bumaba ang tingin niya sa kanyang tiyan. Magiging okay ang baby na ito. Si Nicholas ay magiging isang mahusay na ama. At nakikita niya ito.
Kailan mo sasabihin kina Mama at Papa? Muling tanong ni Colleen dito. Tumalikod si Nadine at tahimik na pumunta sa kwarto. Hinayaan niyang bigyan ng privacy ang magkapatid. Pagpasok niya sa kanyang kwarto, nag-vibrate ang telepono niya. Nadine, nasaan ka na? Tanong ni Elizabeth mula sa kabilang linya. Naku, pasensya na. Nakalimutan ko talaga. Ngayon ang huling pagsusukat ni Elizabeth ng gown at dapat ay kasama siya nito. Ano, pupunta ka ba? Nadine, alam mo namang gusto kong kasama ka. Tila kinakabahan si Elizabeth. Ilang linggo na itong nanggigigil. At lalo itong lumalala habang papalapit na ang kasal. Okay, magbibihis lang ako at pupunta na ako. Mabilis na nagbihis si Nadine. Kinuha ang kanyang bag at lumabas. Nang lumabas siya, nakita niyang nag-uusap pa rin si Colleen at Nicolas sa sala. At nakatingin ang dalawa sa kanya nang pumasok siya. Nang tumayo si Nicolas ay nagpaalam si Nadine. Pupunta ako kay Elizabeth. Ngayon ang huling sukat niya ng wedding gown at sasamahan ko siya. Ikakasal na ang kaibigan mo? Nakangiting tanong ni Colleen. Oo, mga isang buwan mula ngayon. At masyado siyang kinakabahan. Nakangiting sabi ni Nadine at tumingin kay Nicolas. I'll see you later, Nicolas. Nadine, sandali. Sabi niya at sumunod kay Nadine. Nadine, may gusto akong sabihin sa'yo. Tungkol saan? About that night. Natigilan si Nicolas at hindi naging komportable si Nadine. Ayaw talaga niyang pag-usapan yon. Pero hindi niya iyon sinabi. Ang kasama kong babae noong gabing iyon ay si Madison. Sabi ni Nicolas. Marahil ang sinasabi nito ay ang tungkol sa blonde na babae na nakita niya noong gabing iyon. Nicolas, ayokong pag-usapan ang bagay na yan. Pakinggan mo muna ako, Nadine, okay? Putol ni Nicolas sa kanya. Si Madison ay nagtatrabaho sa akin. She ran the finances in my club. Saglit na huminto si Nicolas at tumingin kay Nadine. Isa siyang kaibigan. Bumuntong hininga si Nicolas at tila nahihirapang magsalita. Wala kaming ginawa noong gabing iyon. I didn't sleep with her. Nag-usap lang kami tungkol sa negosyo. At hindi sinasadyang umabot ng 10 oras ng gabi. Sa sopa siya natulog, Nadine.
Ayaw talagang ngumiti ni Nadine, pero hindi niya napigilan. Wala kang dapat ipaliwanag sa akin, Nicholas. Pinasadahan ni Nicholas ng kamay ang kanyang buhok. Pero gusto kong magpaliwanag, Nadine. Gusto ko talagang sabihin yun sa'yo nung araw na yon. Pero hindi ko nagawa. Okay, pero galit pa rin ako sa'yo dahil hindi mo sinabi sa pamilya mo. Yeah, I'm sorry about that. Pasensya ka na sa maraming bagay na nangyari ngayon. Saglit silang nagkatitigan nang biglang magring ang telepono ni Nadine. At ngumiti si Nadine ng may paumanhin. Kailangan ko nang umalis, Nicholas.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well.